Hmm, ito boy, oh. Ah. Hmm.
Ay mga katoyo, no, nagulat ako, natingaya ako, bakit may mga balahibo dito sa tulay namin, no? Ang daming mga balahibo mga katoyo. Yung pala may gwapo. Ay sus, gwapo, gwapo, oh. Eh yung pala, ito may, may dinabdaban sila dito mga itik patodak. So ayan na nga, kakarnihin pala nila to. So ayan na nga yung mga mga tropa pips natin dyan. At maya-maya lang, ito, itinutok ko yung camera sa gwapo, si Li, Lee Samgyup. Ayan, no. <laughs> At ito na nga, nililinisan na nila yung pato itik dak. Ayan. So, bali gagawin nila yung pulutan. Ay, hindi pala pulutan. Talagang hapunan. So, mga gutom na yung mga yan. At ito na nga, naghaling na nga sila. Ito pala. Ay, nako. Ito gagawin talaga nila yan kasi nagugutom na talaga. Hindi lang pala sila, pati na si Jomary Sur at iniready na nga kasi ganggango na yan. At ito, dumating na yung import natin. Galing natin sa Gamuton, si Barundot. At ito na, may, duma, may umakyat ditong ano, sigbin. Hindi ko alam kung anong gagawin dito. Yung pala, kukuha ng nyog. Ayan si Manoy. Di ba? Gabing-gabi na yan. Pero kukuha yan si Manoy, oh, di ba? Ayan, oh. Oh, magpi-peace sign pa yan. Ayan, oh. Mm, mm, di ba? Oh. <laughs> At ito na nga, ginanggang na nga yung pato itikdak. Hinayaan lang namin dyan hanggang sa masunog yan. Para pag nasunog yan, itatapon na lang. So yan, mga ilang minuto lang yan hanggang sa mangitim yan. Talagang napakasarap nito mga katoyo. Ang sarap nito gawing hapunan. At ito nang habang nag-umupo kami, naghihintay ba may sumilip? Ayan, tingnan natin kung sino. Ayan, Tanduay Select! <laughs> Dahil ginulat ko sila boy, magbubunot na tayo. Kasama natin yung pogi, si Lee Samgyup. Dahin man, dahin uboy. Ito na nga, binubunutan na natin yung nyog kasi gagawin nating luto dyan ay gata, adobong gat, adobong ginataan na pinamaya. Ayan na nga, sinasabi ko sa inyo, napakabisa niyan. Ito na naman si Manoy. Umakyat pa yan kanina. Na, sa nyog, ayan, nagkakagod na naman. At syempre si Jomary Sur, ayan, diba? Nagbabalat ng lamasens. Ayan, lamasens. So nagbabalat tayo ng bombayens dyan, mga loyayens, mga uh, ano pa ba yan, ahusens, at saka atsalens. Ito naman, uh, loyayens ang, ang pinapayutan natin dyan mga katoyo. At syempre, dahil magkaroon naman tayo ng ambag dito, hindi lang kakain syempre. At ito na nga, tinadtad na nga yung na, tinapon na tinapato itikdak, di ba? Ginanggang yan kanina at naluto na. Ito na, tatadtarin na para gawin, ang gagawin naman luto dito ngayon dahil kakatapos ng ganggangin ay uh, gagataan na natin ng Uh, adobo, no? Adobo. Paano ba yun? Hindi ko alam kung. At ito na nga ng mga viewers natin dyan, no? Na mga gustong kumain, mga gutom na rin dyan, mga katoyo, di ba? Ayan, naghihintay na yan na maluto at sumilip na naman si Tanduay Select, di ba? Ready na yan. At ito nga import natin galing Gamuton, si Barundot.
At ito na nga, itinakang na. Tinakang ng pato itik dak. Syempre, ayan na yung gata. Lahat ng lamasis, binubo na mga katoyo. At ito maya-maya, habang nagluluto kami, may pumasok ditong gwapo. Ayan si Manoy. Ten, ten, ten. Ten, ten, ten. Ten, ten, ten. <laughs> At ito na nga, binuhusan na ng graba, syempre para magkaroon ng lasa, kaya buhusan ng graba yan. At habang naghihintay kami, si Jomary Sur, ayan, binuksan na yung Tanduay Select, syempre, tatapon natin, ayan. Mm, ayan, eh, syempre, ang pares natin dyan, ah, tubig lang, syempre, para hagod. Ayan, si Jomary Sur, kanyang kabisa dyan, Jomary Sur, habang, ayan, mm, first drink. Mm, ang tagal naman, first drink. Mm, thank you Lord. Diba? Sarap-sarap niyan. At syempre, iikot na natin yung tagay. Ayan, binigay na ni Jomary Sur yung biyaya. Ayan na naman. Mm, second drink. Mm, thank you Lord. At may import tayo galing Purok four, si Mike. Si Big Mike. Ayan, galing yan. Diba? Ka-teammate ko yan. Parehas kami ng jersey. Ay, naku talaga. Ay, nagkataon pa, diba? Maglalaro sana kami dito. Dadayo yan dito sa amin, no? Yung ring namin dyan, no? Kasi nga, uh, nag-import siya dito kasi gutom na raw siya. At nakita niya yan, may pato itik dak. Ayan na nga, at na, at na, na natuyo na. So, pero ang sarap niya, luto na yung pato itik dak natin. So, maya-maya, i-ano na natin yan, itatapon na natin yan sa ilog. <laughs> Ayan na nga, hinao na mga katoyo. At syempre, naglatag na tayo dyan ng dahon ng saging. Kasama na rin yung mga bahaw-bahaw natin dyan. At yung nasa gitna, ayan, ano ba yan? Yung nasa gitna, ayan, ihi yata yan. Eh. Isaw-saw-saw. Ayan na nga, nilapag na nga, oh. Yung pato itik dak natin na pinamaya, di ba? Parehas mga gutom na yan. At mamaya-maya, ayan na, lalapangin na natin yan. Ganyan tayo kabisa dito. So, ayan, napakasarap niyan talaga pag maraming kumakain. Ganyan kasarap yung pato itik. Ayan na si Barondot, di ba? Gutom na gutom na yan. <laughs> So, ayan na nga, kakain na kami maya-maya dyan. At ito nga nagsimula na, walang kung ano-ano. Ayan si Barondot, gutom na na talaga yan. So, kumain na kami dyan. Bahala na yan. Ka kanya-kanyang pulot na yan mga katoyo. Ayan, di ba? Si Lisam Gyup Dahin. Ayan. So, katabi ko pala dyan si, ayan, si Daboy. Gutom na gutom na rin yan. No? Kanina pa yan naghihintay. So, yan, pulot lang na pulot. Ayan na nga, piniga na nga yung graba. Ano ba yung graba ba yun? Ay, hindi pala. Yung sili, pinag-, piniga na sa ihi, di ba? Talagang kanya-kanyang diskarte na dyan para kakain kasi parehas tayo mga gutom dito. At ito na nga, magsiselfie kami ng Manoy. Oh, di ba? Talagang gutom na gutom kami dyan mga katoyo. Ayan, pati buto. Kinitkit na natin yan, syempre. Walang papalagpasin si Jomary Sur. Ayan, oh, si Manoy talagang nasisilawan sila. Ayan, si Ami, si Daboy, talagang sarap na sarap mga katoyo. Ganyan ka-epektibo ang pato itik dak. So ayan mga, wala tayong pansinan dito mga katoyo. Syempre dahil gutom na gutom tayo lahat dito. Ayan na nga si Big Mike, di ba? Isinubo na yung mga graba dahil gutom na gutom na nga daw siya. <laughs> So ayan na nga syempre. At galing pala yung itik natin, mga bulag na itik to mga katoyo, yung kinaka- kinain namin dyan. Sana marami pang mabulag na itik para syempre marami tayong kakainin mga katoyo. <laughs> Ang sarap-sarap niyan eh, pag mga ganyan eh. Sana marami pang mabulag at wag munang umalis yung mga itikan dito syempre para maraming mabulag. <laughs> Joke lang syempre. At ito na nga, natapos na nga yung lapang natin dyan, no, di ba? Di ba pares talagang halatang mga gutom sila mga katoyo, di ba? O di kanin na lang, pati kanin, sinisimot talaga mga katoyo. At dahil nga busog na kami dyan, syempre ipapahilis na naman natin yan yung kinain natin. At ito na nga, tatapusin na natin to, di ba? So kaya na, babay na nga, baka malasing pa ako. Bye-bye!